O oh, mga pwede, ito yung driver ngayon o, oh, niroot test namin kung pwede. Ngayon mm. o, oh, ebidensya yan Oh. O, oh. itaw o. Oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. mm. Ganda ah. Kahit medyo na ikis-ikis, okay lang yan. Ahas naman daw eh. <laughs> Ayan o, oh, manual yan. Bostre, ito o bost, patunay ko sa'yo. Ipahirap mo ng lisensya kung isang x <laughs> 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 Extra lang naman ha, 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 puro mga professional driver kasama yan oh yan oh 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 oh, oh yan ako <laughs> okay pasok na <laughs> yan Oh, nak kencing. Oh, ni. Bapa bapa. Bapa kalut lagi. Bapa kalut aku baik. Oh, oh. oh. Barang barang, apa aku. Kalau